Guys, for today's video, nagdag-om-dag-om na diri sa Saudi kay kaulan nun. Ayan, madilim.
So, nandiyan na ang sasakyan.
Madilim ang kapaligiran. Parang uulan. Sige lang, umulan ka lang. Kaya guys, ngayon dito ay maganda ang simoy ng hangin. Kung nakikita nyo, medyo madilim-dilim. Ah, yun ang service ni ano, ni Mariam. Mariam, ayun na. Yung bus. Ayan, naghihintay kami ng aming service. So, habang naghihintay, aw, ikot-ikot sa tadiri. Ganun lang. Ayan, ikot-ikutan natin ito. Alam ko naman na lagi nyo itong nakikita sa aking vlog. Itong view na to. Eh, wala kasi ibang ma-video dito. So, ganun-ganun lang. Video-video lang tayo sa kapaligiran. Ayan. O, ikot-ikot. Ikot-ikot hanggang mahilo. Ayan ang mga ibon, nagsaliparan. Doon na sila sa kalawakan. <laughs> Ayan, ayan, ayan. May ibon, ibon, ibon. O, diba?